Pinasok naman ng Rescue five ang ilang lugar sa San Antonio, Nueva Ecija na lubog pa sa baha. Daan-daang residente ang ilang araw nang nag-aantay ng tulong. Pero ang iba nagsisimula ng bumangon sa pinsala ng bagyo. Umaaksyon si Jeff Caparas.
Mataas na ang sikat ng araw pero hanggang baywang pa ang baha sa Barangay Papaya sa bayan ng San Antonio, Nueva Ecija. Ang chapel at barangay hall pinasok ng tubig. Ang ilang residenteng lumilikas, walang nagawa kundi lumusong. Pero may ilan na piniling manatili.
Eh, sanay na kami.
Paano ho kayo nasanay?
Hindi, halos taon-taon bumabaha dito, ye. Oh.
Eh pero ito ho, pinakamataas na to?
Oh, mataas na 'to, mataas na itong bahay namin na ito.
Kasama ang Philippine Army at Coast Guard, pinuntahan ng Rescue five ang Purok tres kung saan daang-daang pang pamilya ang tatlong araw nang naghihintay ng tulong. Pahirapan ang pagpasok dahil sa rumaragas ang tubig. Unang sinundo ang siyam na buwang buntis sa si Queenie.
Kinakabahan nga po ako, eh, kasi sabi ko baka abutan ako ng panganganak, eh, wala pong wala pong ano, madadaanan. Eh, yung ano ko pa po, pagbubuntis ko po, di pa po alam kung pwedeng normal or C S, gano'n.
Agad naman naming sinuri ang sesenta y sais anyo sa si Lola Corazon matapos mahilo. Mula raw nang manalasa ang bagyo, isang beses na lang daw sa isang araw kung kumain silang mag-asawa.
Nalipasan ka ng gutom. Kailan ang huling kain mo?
Ngayong tanghalian, nananghali.
Naabutan naman namin naglilinis sa Papaya Elementary School si Teacher Jean Gonzales at ang kanyang mister. Nabalot ng makapal na putik ang mga classroom.
Siyempre po kasi bilang guro, hindi ka po mapapakali hangga't hangga't hindi niyo po hindi niyo po nakikita yung sitwasyon ng paaralan.
Bakit po, Nay?
Kasi po, siyempre po, ah, ito na po yung, kumbaga yung ah, hanap buhay mo, ito po yung devotion mo, ito po yung calling mo.
Mm.
Bilang tulong, namahagi ang Alagang Kapatid Foundation, One Meralco Foundation, P L D T at Smart ng pagkain, hygiene kit at damit sa mga residente. Namigay din ng malinis na tubig ang Maynilad. Umaaksyon, Jeff Caparas, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.